Tataasan na naman ang presyo ng alak at sigarilyo. So, ayan, bago ang lahat, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Actually, madaling araw na pero naisipan ko lang mag-vlog. So, alauna na ng madaling araw. So, wala nang customer yung Sinaida, yung ano natin. So, dapat natutulog na sana ako. Kaso, nagutom ako kaya kumain muna ako. Nag-snack. Nag-cup noodles ako. At saka kumain ako ng bibingka. So, ayan mga kasari, kanina nag-ano ako, meron pa tayo ditong, ayan oh. Meron tayong select at saka yung Tanduay na long neck. Ayan, nagtaas na naman yung presyo niyan. So, yung last is 129 yata yun. Nag 129 na yung mojito. And then, ngayon naman is, basta 1,500 plus 1,4, pila ba tong kuan? 1,400 something ang select. So, nagtaas na gyud sila mga kasari and <clears throat> hindi pa rin tayo nagtataas kahit magtataas yung ano natin kasi mataas na yung presyo natin dito sa ating tindahan. So, hindi na kailangan na magtaas. Kung magtaas yung supplier natin ng kaunti, eh, magtataas din tayo. So, steady tayo sa ating presyo mga kasari. Lalo na at mataas na yung presyo natin dito. Kasi nga, madaling araw tayo nagbebenta kaya mataas naman yung singil natin or yung bintahan natin. So, 180 pa rin, hindi tayo nag-i-increase, 180 pa rin yung ano natin, select. So, tayo lang kasi nagbebenta ng madaling araw, kahit madaling araw, tayo lang na tindahan ang open o bukas. So, yung sa iba namang paninda natin mga kasari, plus plus na lang talaga ako, hindi ako percentage. Hindi pwede dito yung <laughs> percentage. So, yung sa mga junk foods, ayan, 10 to 12 <clears throat> ang patong natin. And then yung sa iba, 5 pesos, ganyan, plus 5, plus 5, plus 10 lang tayo dito sa ating mga binibenta. Ang sa alak, medyo may kamahalan at pati sa mga drinks, soft drinks, lalo na yung mga malalamig. So, ngayon, hindi ganun kalakas ngayong week. Okay lang, pero hindi ako nagbubukas since nung Monday hanggang ano, ngayong kahapon lang, ng hapon ako nagbukas ng aking tindahan. So, ang dami talagang ano, ang dami talagang Unsay tawag na kabwib. <laughs> Daghan kay kabwib. So, naglinis ako and then may kalapati na naman dito sa tindahan dito sa taas. Kaya iyan, na-stress ako kasi anda minsan may iti doon sa ano ng room. Kaya every morning dyan talaga sila tumatambay. Kaya iniisip ko na ay ano talaga, i-pursue na lang talaga yung kisame kasi sayang talaga. Sayang yung mga kahoy namin na binili, yung coco lumber. So, hindi pa hanggang ngayon, hindi pa na ano, hindi pa na kisamihan. Tapos, yung binili kong lupa na worth 1,500, ayan, na nabanwas na. So, sayang talaga yung mga nabili natin na materyales na dapat na ano na dapat sa tindahan. Kaso hindi nga eh, na short talaga tayo sa budget kasi nga may paluwagan tayo. So, <clears throat> enough lang ang kinikita ng tindahan para sa binabayaran natin buwan-buwan. So, yung vendo naman natin is na meron talaga tayo kasi nga meron tayong parang 1K, 1K plus yung ano natin, share natin yan every month. So, nakakatulong na din siya. Kasi nga, separate na yung bayad, libre na yung internet namin sa bayad. And then, meron ka pang savings. Ang daming nagtataasan na presyo ngayon. Hindi, bukas na lang ako mag <clears throat> price update sa inyo sa ibang mga items na binebenta natin. So, ito yung mga, alam niyo naman yung mga product na inaano ko, di ba? Yung mga mangwan. Wala kasi ako sa mood ngayon talaga na mag ano, nakinood ako ng balita palagi dahil sa nangyari sa ating former president na si PRRD. So, ayan, medyo tahimik at nag-iingay na lang ako sa Facebook. So, ang dami din naman mga fake news na lumalabas, no, mga fake information. So, ayan, nag-iingat din tayo na sa pag-share, pag-iingat din tayo sa pag-share. Kasi ang dami pong mga fake news na lumalabas. So, sa mga hindi pabor kay PRRD, nirerespeto ko naman yung mga ano nila, no, yung mga opinion nila, pero ayan, express nyo lang din yung mga gusto nyo ano, pero yung sa tama. Yung sa tama lang sana tayong lahat. Doon tayo boboto kung ano yung ikinabubuti ng sambayanang Pilipino. Hindi tayo pwedeng magpakabulag dito sa mga nangyayari. Busisiin natin kung ano talaga yung mga dapat nating busisiin <clears throat> sa pangyayaring ganito. So, apektado din kasi tayo niyan kapag nangyari ang mga hindi natin inaasahan, no, unexpected na pwedeng mangyari. So, eto guys. So, since nagtaas talaga yung mga presyo natin, hindi pa rin tayo talaga nagtataas ng mga presyo ng ating paninda. Except lang sa mga ataps, mga nag-increase na ako, pati sa mga chocolates. Mabenta na din kasi sa akin ang mga chocolates, mga candies. So, nag increase na ako niyan. Sa biscuit, kahit may palaman yan or plain, 10 pesos talaga yung aking bentahan. And then, yung mga chocolate, 10 pesos. Yung mga Beng Beng, Cloud 9, yung mga Chocomucho. So, nag-range naman yung ano natin, yung mga chichirya na maliit ng 12 pesos. Minsan, pag bata, yan, 10. Pinagbigyan ko, 10 pesos. Pero kapag mga ano talaga, lalo na kapag madaling araw, minsan nakakatulog na ako tapos may bibili. Kaya ayan, dapat lang talaga magtaas din ng presyo. At saka, ikaw lang yung bukas ng tindahan. So, hindi ako nag-display ng ano mga kasari kasi kakakuha lang namin yan dun sa home store, yung Tanduay. Tinamad pa ako mag-display at saka wala pa namang tao. So, yan na lang yung natira natin na ano, yung mojito at saka yung long neck. Ah, long neck, yung select. So, hindi na ako muna mag ano, every December lang talaga tayo, mga malapit na yung December, dyan tayo mag-stock ng maraming alak. So, sa ano naman natin, ayan, malakas si nanay ngayon sa kanyang mga beer. Ako naman dito, hindi, wala talaga akong <laughs> benta ng beer ngayon. So, yan. So, yung mga kape natin guys, nag-increase din ako. Ginawa ko na siyang 18. Yung, ano, yung twin pack. So, guys, inaantok na ako. Thank you so much for watching. God bless everyone. Amping mo kanunay. And don't forget to pray para sa atoang bansa. God bless.